Ito eh.
Parkinson? Oo. Kaya pala ang lakad niyo ay parang...
Hmm.
Kailan kayo nagka-Parkinson?
Nag, ano ako, two thousand eighteen na.
two thousand eighteen?
Hmm.
Na-detect na yung Parkinson. Ganito kasi yan. Yung Parkinson kasi, wala pa pong ano. Kumbaga wala pang nadidiscovering ano dyan. Wala pang nadidiscovering medicine na ano talaga yung saktong talaga sa kanya. Papakalma pero umuulit-ulit lang. Yun ang napapa, na ano natin, nasasagap natin, ano.
Ay, good morning po.
Wala pa siyang ano, good morning. Wala pa siya talagang totaling ano, gamot para dyan. Ngayon, itong treatment na to, kumbaga, susubukan natin i-apply. Pag lumuwag yung mga ano, kasi parang ano yan eh, compression sa mga ano, pag umiidad tayo, nanginginig-ginig tayo. Titingnan natin kung mas malaki pa maitutulong. Okay, tay? Ganun lang i-reset natin ano. Pero hindi to saktong-saktong talaga ano, kasi napag-aralan na to na marami ano, wala pa talaga siyang ano, yung gamot talaga, yung Parkinson. Sa mga matatanda, mostly umaano talaga yan. Bumabagal. Pero, yun nga sa ano kasi, itong gagawin natin, alternative medicine na to eh. Susubukan natin, pag natanggal yung mga pag-iipit dyan, possible na mas gumanda ang pakiramdam ni sa tatay. Puso pa tayo sa tatay.
Sino sa loob?
two thousand eighteen, Parkinson.
Opo.
Sabi ng urology, ano, ang doktor urology. Sabi. Saka nahuhumal ako, namamalat ako, na nabubulol ako magsalita.
Nabubulol ka. Hindi, wala ba kayong ano? Wala ba kayong, oo, yung mga, yung mga history ng stroke?
Stroke. Hindi po. Normal po, oo. Wala po. Sinitiskan po yan, baka akala nila baka may fluid sa utak.
Oo, yan kasi, tinitignan yan para ano.
Wala po.
Once kasi, yung iba kasi nabubulol, di ba, pag nai-stroke? Kasi kaya chinek nila yan.
Hmm.
Ano ba yung huling ginawa nyo nun? Nagbubuhat kayo na mabibigat? Ano bang yun?
Namamasada kasi ako motor, naulanan ako.
Namamasada kayo motor, naulanan kayo. Okay, straight lang. Compression to. Ang balakang.
Tapos yung talampakan po niya, ano, yung namamasa pa yung pag ano, may pawis na lumalabas na.
Namama.
Yung may lumalabas na pawis po.
Napa, wala kasing ano eh, wala kasing salitang pasma eh.
Namamasa-masa.
May tawag dyan, may medical term dyan.
Opo.
Yung pag, pag, pag nagpapawis.
Opo. Taas mo tayo yung kamay mo. Okay.
Okay, relax lang tayo. Okay, hubarin niyo yung shoes niyo tayo.
Higa kang patagilid tay.
Kasi nakita namin sa YouTube may inano ka.
Mm-hmm.
<laughs> Paulit-ulit nga yan eh, tinitingnan. Yung forty-five years old ata yun.
Okay, relax lang. Kailangan lang naman ma mapaluwag yung mga buto-buto ni tatay para yung discompression pati sa nerve root.
Kabila tayo.
Pag nagkaroon kasi ng discompression, possible na magkaroon din ng compression sa nerve root o yung root nerve. Yan kasi direct to the brain yan. Kaya kung ano-ano nang lumalabas na pagkabagal, pagka ano. Parang tumutunog. Oh. Tihaya ka tayo. Sige.
Yaya po.
Kailangan subukan natin paluwagin. Relax lang. Okay, dapa kay tay.
Dapa kayo tayo. Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas. Baba po kayo. Konti pa po.
Mayroon nangyayaring ganitong bata pa kay tatay. Ilang taon lang yun.
forty-five nga, nakita namin.
Ano yung, hindi, nagmumotor. Palagi siyang nagsasagad, ulan, init.
Hmm.
Rider, rider ng ano.
Humihina rin.
Di ba? Yung kasama sa ako, ganun lang, no? Batang-bata pa, siguro twenty-eight ko lang ata yun.
Oh, mabata na.
Pinapanood kaya namin dun yun eh.
Sobrang ano, sobrang pagtatrabaho.
Taga Cavite.
Ulan, init, tapos drive ng motor. Kala kasi malakas pa. Unti-unti nang bumabagal.
May maintenance nga ako niyan.
Atay?
May maintenance ako ng ano.
Ano maintenance nyo?
Kaya,
Yun nga po ano sa Cardodopa and Lidabo, ay Levodopa. Ano po sa Parkinson po. Yung sa tapos hindi po tapos hindi po siya pwede uminom ng ano, ng B-complex.
Sabayan nyo rin ng ano. Bakit daw?
Pagkakontra. Pero siya eh.
Kailangan lang talaga mag-inat-inat siya sa umaga. O kahit sa hindi sa umaga, basta. Tihaya kay tay. Tihaya.
Taas niyo po yung balakang niyo tayo.
Tsaka pag pupunta kayo dito, huwag nakapantalon.
Na- Naka-short naman yun eh.
Mag-short kayo.
<laughs> May short yun eh. Pinasusunan ko nga ng ano.
Okay. Sige, relax lang tayo. Okay, inhale. Exhale. Isa pa, lakasan mo. Inhale. Exhale. Yan. Diyan lang kayo. Huwag kayong tatayo, ah. Diyan lang muna kayo. Kaya nyo pa bang mag-walking-walking sa umaga, tay?
Hmm.
Parang stress-stretching lang.
Hmm.
Yan sa boses nyo, yung boses nyo siguro, mag-testing tayo ng luya.
Hmm.
Una lang, mamamaos tayo. Normal lang yun. Basta sunod-sunod nyo lang mag-take kayo ng luya. Tapos yung ano, yung luyang dilaw,
Opo.
pagsamahin yung pakulo.
Yan po.
Baka mawala yung ano. Parang umuurong yung salita nyo eh.
Oo.
Kinakain yung di, ah, umuurong yung dila nyo eh.
Nabubulol, nabubulol.
Nabubulol.
Hmm.
Yan, hinahatak yung dila. Sakit siya, hindi naman. Okay. O tayo, upo kayo tayo. Taga saan po ba kayo?
Baliwag.
Baliwag, Bulacan.
Kala ko nga makarating kayo ng ano, sa parte ng Malolos eh. Talagang pupunta kami.
Wala pang ano eh.
<laughs> Kasi sa Bohol, nasundan ka namin, pati sa Cebu. <laughs>
Wala pang nag-i-invite na ano eh. Tayo ka tayo ulit tayo.
Ito ang sarap ng lechon ah.
Pagpunta ninyo ng Cebu, sinundan ka namin.
Chicharon lechon ah.
<laughs> Kaya doon pala sa Cebu.
O, lakad kayo.
Pakalutong siguro.
Sige, lakad. O, mabilis naman. O, tay. Mabilis naman kayo. Palagi nyo lang pag-aaralan to. Nga. O, yan, kabila.
Sa umaga, kahit dalawa lang. One, two, one, two. Tapos, kung ano lang, buka kayo konti. Oh, abot. Angat. Oh, kaya pa ni tatay.
Mm.
Maluwag pa. Tay, mga unti-unti ka nang bumibilis.
Yung
Bibilis yan, bibilis yan. Day by day lang, papawis lang tayo. Hindi nyo kailangan magtatakbo. Walking lang, mag-jacket kayo sa umaga. Bilad kayo sa init ng yung...
Eh, yan nga ano, basang-basa yan ng pawis 'pag ano, oo, gano'n.
Okay lang yun. Da- palitan nyo lang ng damit, inom ng tubig.
Mm.
Okay?
Eh, ma 'pag tubig yan malakas.
Huwag kayo masyado mag-maintenance.